Nakita niyo yan, guys? Yan. Sinuntok ko yung lamesa. Yes. Alam mo kung bakit? <laughs> Galit na galit na ako eh. <laughs> Tuwing birthday ng anak ko, nakita niya? <laughs> Tuwing birthday ng anak ko, lagi na lang ah. <laughs> Putang ina. Last year na birthday ng anak ko, wala ko sa poder ng anak ko. Sinipa ako paalis ng Denmark. Ngayon, <laughs> isang oras, yung pensyon ko binibingi-bingi hanggang ngayon. <laughs> Alam niyo ba kung gaano kalaki ang kasalanan ng Denmark sa akin? Mahabang panahon ako <laughs> ginawang cyber laan na puking ina ng mundo nila. <laughs> Kaya hindi hindi ako titigil hanggang hindi ako makakauwi ng maayos. Pag uwi ko, humanda kayo sa akin. Tandaan niyo, ipapatulpo ko kayo. Ipapasuko ko kayo! Para malaman niyo kung ano ang ginawa niyo sa akin. Una, kinuha niyo si Mon, si Abby dito. Pinapupoison niyo ako. Yes. Yung tubig sa ano, sa gripo, may poison yan. Putang ina, hanggang ngayon sinisipa niyo ako ng sinisipa, pinapahirapan niyo ako. Ultimong sahod ko na dapat may magamit ako. Hindi niyo pa rin binibigay yung pensyon ko! Puking ina niyo! Hanggang ngayon, bingi pa rin kayo! Walang justice sa putang inang country niyo! Kung paano niyo ako pinabubuli-buli! Kung paano niyo ako pinapahiya sa supermarket! Diyan sa Kvickly! Putang ina niyo! Kung paano niyo ako pinahila sa pulis! Kung paano niyo ako pinahila sa loob ng toilet! Na nasa toilet ako! Putang ina niyo lahat! Putang ina niyo! Tandaan niyo! Tandaan niyo! Gaganti ako sa inyo. Hinding-hindi ako titigil hanggat hindi ko nakukuha ang justice para sa akin. Justice para sa akin. Lalaban ako. Tandaan nyo, hinding-hindi ako titigil. Putang ina nyo. Naku, putang ina nyo. Itong sakit na naramdaman ko dahil ngayong birthday ng anak ko, yan, pasa na yan. Yan, yan, yan. Yan. Wala akong pakialam yan. Hindi hindi ako magpapadoktor sa puking inang country mayroon kayo. Dahil mamamatay tao kayo! Puking ina nyo!